Samantala, tribal leaders naman sa Talaingod, Davao del Norte naghain ng reklamo laban kay Representative France Castro kaugnay po yan sa recruitment sa mga kabataang ginagawa daw na kasapi ng NPA. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng kabuuang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Davao.
Determinado ang IP Group mula Talaingod, Davao del Norte na matanggal sa pwesto si ACT Teachers Party List Group Representative France Castro mula sa Kongreso. Inihayag ni Dato Alan Causing mula sa tribong Ata Manubo na napakalaking insulto sa kanilang tribo ang patuloy na pag-upo sa pwesto ni Castro at pagtanggap ng sahod mula sa kaban ng bayan sa kabila ng desisyon ng korte na mabilanggo ito dahil sa kasong child abuse. Personal na tumungo kahapon sa House of Representatives si Dato Causing kasama ang iba pang mga miyembro ng Ata Manubo Tribal Council of Elders of Talaingod Indigenous Political Structure na sina Andigaw Agay at Gusting Daiyak Dausay upang isampa ang ethics complaint laban kay Castro. Nauna na ring dineklara ng IP Group si Castro bilang persona non grata.
Parang walang respeto, bakit nandyan pa rin siya sa Kongreso? Gusto namin na marinig yung sa aming hinaing na matanggalan siya, mapaalis isip congresswoman sa ating bansa, or kasi parang iba talaga sa aming customary law, kasi parang wala na kaming, wala nirerespeto yung law namin.
Matatandaan na noong July 2024, hinatulan ng Tagum City Regional Trial Court si Castro kasama si Satoru Campo at 11 pang mga kasamahan nito ng 4 hanggang 6 na taong pagkakakulong dahil sa pagdala ng mga minor de edad sa kanilang solidarity mission sa Talaingod, Davao del Norte noong November 2018. Samantala, inihayag naman ni Castro na walang basihan na harassment ang naturang ethics complaint at isa lamang umano itong malinaw na paghihiganti laban sa kanya. Mula rito sa Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Prince Pandiling para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!